Nagsagawa din ng anti-colorum operation ng S A I C sa Bulacan. May update si Bel Custodio. Live. Vel?
Rise and Shine, Joshua, hindi lang sa Metro Manila, ngunit maging dito sa Santa Maria, Bulacan, umaaksyon ang S A I C para manghuli ng mga pasaway na kolorum na sasakyan. Sa ngayon, apat na ang nasita na kolorum ng S A I C.
Ng Special Action Intelligence and Committee on Transportation ang T N V S driver na ito. Lusot na sana siya sa S A I C, pero nabuking na walang online booking ang pasahero na isinakay niya. Dahil malilate na sa trabaho ang ginang nasakay niya, siya na ang nakipagdiskusyon sa S A I C.
Saan ako sasakay?
Opo.
Eh siyempre po, lilipat ako. Saan ako sasakay ngayon? Tanghali na, may flag ceremony nga po kami. Pagbaba ko ng Balintawak, sasakay pa ako ng L R T. Ngayon, kung bus ang sinakyan ko, maglalakad ako, delikado pa ako dahil tatawid ako para lang makasakay sa L R T.
Kung gusto nyo maagang pumasok, maaga kayong gumising.
Maaga nga po eh, alas siyete po ang pasok ko. Tingnan nyo, anong oras, alas singko pa lang nasa kalsada na ako.
Habang ang sasakyan namang ito, nakipaghabulan pa. Nahuli rin naman agad ito sa tapat ng isang eskwelahan, mahigit dalawang kilometro mula sa bypass road ng Santa Maria. Huli rin ang kolorum na ito matapos magsakay ng pitong pasahero. I-impound ang mga nahuling sasakyan sa central office ng L T O. Wala nang nagawa ang mga pasahero kundi lumipat na sa bus.
Uh, may mga natanggap kasi tayo mga reports, mga complaints galing doon sa mga legit na franchise holder. Uh, may mga illegal activities na nangyayari dito, particular itong mga private vehicles na nagsasakay ng mga pasahero papunta ng uh, Metro Manila. Galing dito sa Bulacan at nagsisingil sila ng uh, pamasahe kada pasahero.
Babala pa ng S A I C, hindi covered ang insurance ng mga pasahero kung sakaling madamay sila sa isang road accident habang nakasakay sa kolorum na sasakyan. Ito ang mga listahan ng mga multa na mahuhuling kolorum na sasakyan. Isang milyong piso ang multa sa mahuhuling kolorum na bus, two hundred thousand pesos naman sa mga truck, van, A U V at S U V.
Opo, tuloy-tuloy naman po yung ating anti-colorum operations. Uh, araw-araw po, iba-ibang lugar, hindi lang tayo sa Metro Manila, lumalabas na rin po tayo sa mga karatig probinsya ng uh, N C R.
Joshua, dito nahuli ng S A I C ang tumakas na L three hundred at habang papatakas ito, nakabangga pa ito ng dalawang tricycle driver. Sugatan ang, dal- ang isa sa mga tricycle driver na nabangga ng L three hundred at balak maghain ng reklamo. Balik sa'yo, Joshua.
Maraming salamat, Bel Custodio.